Makikita ngayon sa isang art fair ang mga obra ng ilan sa pinakamahuhusay na Filipino artists. Ayon sa NCCA o sa National Commission for Culture and the Arts, bahagi ito ng kanilang layuning mailapit ang sining sa lahat. Live mula sa Bonifacio Global City, si Dano Tingcungco may paandar.
Jessica, tampok ngayon sa 7th taon ng Manila Art Fair ng NCCA ang samot-sari mga obrang Pinoy mula sa iba't ibang art gallery, mula sa mga maestro hanggang sa mga artist ng ating kasalukuyang henerasyon. Pero iba-iba man ang pinanggalingan, isa lang naman ang ipinamamalas ng mga ito, ang kapangyarihan ng sining na pumukaw at humubog sa kamalayan ng lahat. Ang sabi nga nila, sa bawat dibuho may nakapaloob na kwentong naghihintay lang na pumukaw sa'yo. At kung sisilipin ang mga obra sa 7th taon ng Manila Art Fair sa Bonifacio Global City sa Taguig, kahit nag-iisa ka, marami kang kakwentuhan. Simulan natin sa mga obra ng dalawa sa mga tinaguriang ama ng Philippine Modernist Movement, sina National Artist Federico Aguilar Alcuaz at Juvenal Sanso. Magkaibang larawan ng dilim at kalikasan. O mga kwento ng pagbabago sa mga eskulturang bakal ni Eduardo Castrillo. Sa mga maestro, nariyan din ang mga tanyag na glass sculpture ni Ramon Orlina. At sa pelikula naman, ang obra maestrang Genghis Khan na likha at disenyo ni National Artist Manuel Conde at Carlos Botong Francisco. Ito ang pangunahing tema ng Philippine Pavilion sa 2015 Biennale Arte sa Venice, Italy. Bukod sa mga maestro, nariyan din ang mga contemporary art ng kasalukuyang henerasyon tulad ng mga likha ni Leroy New. Hindi rin mawawala ang mga obrang may direktang komentaryo sa lipunan tulad ng likha ni Marcel Antonio patungkol sa SAF 44. At ang obrang bubungad sa sino mang papasok sa Manila Art Fair, ang installation ng eskultor na si Bonnie Juan, komentaryo sa Torre de Manila kung saan si Rizal tila tumatayong photobomber.
Kasi ang art is the one of the last frontiers of expression na you can say anything you want, di ba? Marami tayong mga bagay na ruled. At ang art, because it's an individual expression, you can say anything you want. So that's why it's important.
Ayon sa NCCA, isa sa mga gusto nilang mabago sa Manila Art ang kaisipang ang sining ay para lamang sa isang sektor ng lipunan.
Notion or the first thing that gets into people's mind when you talk about art is buying or collecting. We forget the basic art appreciation. Every piece kasi has a story behind it. It has a narrative, no? So try to let that artwork talk to you.
Bukod sa fair, isang paraan daw para mailapit ang sining sa publiko ang mga walking tour sa mga estudyante. Mahalaga raw ito lalo't malaki ang papel ng sining hindi lang sa kasaysayan, kundi sa paghubog ng isang lipunan.
Jessica, tatagal hanggang Linggo, October 11, itong Manila Art Fair dito sa SMX Convention Center sa SM Aura sa Bonifacio Global City sa Taguig. At bukas ito sa publiko at yung mga a-attend dito ay pwede mag-selfie sa mga obra on display. Halimbawa na lang itong installation sa ating likuran. Pero pakiusap ng mga organizer, no, bukod sa pagsaselfie, sana kakambal din daw nito ang mas malalim na pag-unawa at appreciation sa mga obra. Jessica?
Yang nasa likuran mo, Dano, parang baliktad, no? Nakita ko yan sa dyaryo. Si Rizal ang photobomber doon sa Torre de Manila.
Tama, Jessica. Ito yung isa sa mga commission pieces para dito sa Manila Art Fair. At yun nga, no, kung nakikita ninyo dito sa likuran, parang nagkakaroon ng role reversal. Kasi nga, yung sinasabi nga dito sa Torre de Manila, eh, photobomber nga. So parang dito sa installation na ito, parang ang sinasabi, eh, bakit si Rizal, hindi naman si Rizal ang maging photobomber. So basically, this is a commentary doon sa issue ngayon, doon sa kontrobersya ngayon sa Torre de Manila. Pero bukod dito, no, sa installation na ito, marami ring mga installation sa loob mismo ng art fair na merong mga komentaryo hindi lang sa mga historical issues kundi pati na rin sa mga current issues. So ito ay hindi na dapat palampasin ng publiko. Jessica?
Yung mga pupunta dyan, may bench eh. Napansin ko may bench sa harapan yan. So, pwede mong i-photobomb si Rizal, the photobomber, doon sa Torre de Manila at yung Rizal Monument. So, photobomber to the photobomber ang labas nung pag ikaw ang nagpalitrato dyan, di ba?
Tama, Jessica. Actually, a few minutes bago tayo sumahimpapawid, no, eh, merong ilang mga participants dito, yung mga umattend dito sa art fair na umupo dito sa bench at nagse-selfie. At ngayon nga, eh, meron ding ilang mga nag-aabang <laughs> dito para makapag-selfie sila. Pwedeng-pwede naman daw ito at ang sabi ng mga organizer, hindi lang dito, no, pati na rin doon sa ilang mga works doon sa loob, doon sa ibang mga installation sa loob, pwedeng mag-selfie yung mga tao, pwedeng kunan ng litrato dahil ito rin ay tulay for deeper art appreciation. Jessica.
Maraming salamat sa iyo, Dano Tingcungco.